A day in my life as a content creator ng Barangay Sugmakin.
Wow!
Hello, mga Maricakes! At dahil nga lahat na nagbabago, eh syempre, binago ko na din ang introduction ko kasi why not, di ba?
What?
So yun nga, mga Maricakes, ngayong araw nga eh naglinis ako ng aking kwarto dahil syempre gusto ko lang, bakit ba?
So, Minchi, kailangan mo pang subuan, oh. Bago ka kumain, ha? Arte-arte mo na.
A few moments later.
Biglang nakatikim, puso ko'y biglang sumikip at natulala. Sabi nila'y walang hiwaga kung wala'y ano itong nadarama. Ayoko nang pumarap kahit saan mapunta. Ayoko nang pumarap kung ikaw ang kasama. Ayoko nang pumarap, ayoko nang pumarap, ayoko na. Her way back home to me. Yeah. She's so beautiful, I tell her every day. Pikit mata, nagtatanong ng sagot sa bakit. Pikit mata, lumuluha, di maintindihan, puno ng pait.
O ayan nga, at nag-feeling singer na naman ang Maricakes nyo.
Oh no!
Tulad ng mundong hindi tumitigil sa pag-ikot, pag-ibig di mababago. Tulad ng ilog na hindi tumitigil sa pag-agos. Two old friends meet again, wearing older faces, and talk about the places they've been. I remember the days when you were with me. Those open and tears we shared for years.
A few moments later.
Pagkagising ko nga, mga Maricakes, ay naligo na din ako. At itong si nanay ay ang ingay dahil magmerienda na nga daw ako at may dalang tinapay at bihon itong kapitbahay namin. Salamat! Napaka-giving nyo naman. Sana lagi. <laughs> At ayan nga, kitang-kita nyo naman ang pagsubo niya na para bang wala nang makain at gutom na gutom siya.
After ko nga kumain ay pumunta ako kala Simon at magpapasama akong bumili ng ihaw-ihaw. Ayan nga at naglabas na kami papunta sa ihawan. Actually guys, this is my second time na pumunta dito dahil bakit nga ba bumabalik ang customer sa isang store? Eh syempre, masarap ang mga paninda. Wow! Kaya mga Maricakes, ano pang hinihintay nyo? Try nyo na din! By the way, matatagpuan nga pala siya sa Purok 5, Sitio Maynangka, Barangay Daguit, Labo, Camarines Norte. See you!
A few moments later.
Whew, sinaraduhan na ako.
Yun lang mga Maricakes for today's video. Thank you for watching. Bye!